Woo! Sarap magbike guys! Sarap magbike!
Sana all.
Yes! Ang sarap magbike!
A few moments later.
Ayoko na magbike guys. Eh,
Ayaw ko na magbike.
last na to.
Last na to ngayong araw na to.
Yun. Hey guys, good morning! For today's video, ang rides natin ngayon guys, pupunta tayo ng Limpapa. Kasama ko si Janex. Shout out! <laughs> So, you know, good morning guys. So, dito muna kami ni Janex sa Ayala. Pahinga muna kami dito sa may bridge.
Stop over.
Over muna. Chill ride muna kami guys. Bale, thirty-eight kilometers yan ang ano guys. Papunta doon. So, balikan natin mga seventy-seven. Mga ganun. Depende pa sa ano, sa rides namin. So, yan, tapos na ang pahinga. So, diretso na tayo. Uh, stop over naman natin siguro. Siguro stop over natin dyan, mga sinubong. O, diretso na. Depende.
Depende.
Depende yan guys.
Depende.
Depende, malakas naman kami. Malakas naman. Ayun guys. Eco zone na tayo. Medyo malayo-layo pa tayo guys. So, ayun guys. Dito na kami guys sa Labuan boundary. Kaya na ako nag-video kanina kasi naghang. Ay, next guys. Bali dito tayo guys. So, saman? Bunal gyapon?
Bunali.
Bunal gyapon mi ni Janex guys. Let's go guys. Tara na tayo. Maganda yung araw ngayon. Salamat sa Diyos. At hindi mainit. Oh, let's go guys. Yan, may mga bikers. Tara.
Pobre man. Ah, sayang ka to. Sayang ka to.
Yeah! You know. Dito na kami ni Janex guys sa wonderful sightseeing. <laughs> Wonderful sightseeing. Ayan guys sa likod ko guys. It's nice to be back. Ah. Nice to be back. Ayan guys, dito kami ni Janex guys.
Been so long.
It's been so long daw, talong. Woo! Sarap magbike guys. Sarap magbike. Yes. Ang sarap magbike. Oh, ang sarap magbike. Ang sarap magbike. Yuhu! Guys, dito na kami sa Limpapa guys.
Starboard abot. Starboard ito rin ako.
Ha?
Dito ka sa tikas, dito sa tikas.
Oo.
Wala yung mga bata dyan nga pag
Wait lang, relax lang. Natay idea diha. Ano? Wait lang.
Yung sana.
Kaya ko ibutang ang kuan. Ayan guys, may checkpoint. Behave tayo. Morning. Detachment one hundred eleven.
Ilang
Hello guys. Limpapa Bridge na tayo guys. Ayan.
shout out!
The famous bridge. Welcome to Limpapa! Guys, sa wakas nakarating na rin tayo dito guys. Let's go! Ayan guys, tapos na yung picture-picture namin ni Janex. So ngayon, maghanap kami ng makakainan guys.
Gutom na.
Sobrang Tom Jones na. Tom Jones na kami ni Janex. It's nice to be back, Limpapa Bridge. How are you today?
Been so long.
It's been so long. Ano man, baka mamaya maisipan na naman itong dediretso na lang ng Cebu ko to.
Sabi mo. Ganda pa naman ang panahon.
<laughs> Ayan.
Hanap kami ng Jollibee dito ni Janex guys. Kung walang Jollibee, Chowking. Kung wala Chowking, ano lang dyan?
Takbo.
McDo. Tingnan natin kung may McDo dito.
Wala, manginasal.
<laughs> McDo doko ba? Yun.
Parang hindi basa ang buhok ko ah. Hindi.
Guys, sabi ni Janex, bitin daw ang rides namin ngayon. Ano dyan?
Parang hindi nabasa yung buhok ko.
ten bit.
Sa pawis.
ten bit. Ayan guys, bitin daw si Janex guys sa rides namin guys. Grabe na to. Parang hindi na napapagod si Janex sa mga ahon. Parang ano lang, maning-mani na lang. Dahil siguro to yung nag-ano kami guys.
Naglapas.
Naglapas kami, nagpole. Sa mga ano na yun, sobrang ahon. Nasana yung mga binti namin guys. Oh.
Ah, lapitsi? Ah, tap.
Sa Sitio Trapiche, sobrang ahon.
Lapit. Tap.
Doon sa may ano. Ano to? Ato sa taas, atong may camp, Hanas Camp, ah? Hanas Camp.
Hmm.
Sa may, basta doon ba?
Basta yun na yun.
Kain muna kami guys, nagugutom kami. Dito kami ngayon sa Nizar's Migoreng. Ayan, tingnan nyo guys. Nizar's Migoreng. Saan na yun? Uy, ano ba to?
May discount kami dyan kasi
Ito yung breakfast namin guys.
with hot sauce
With hot sauce. Ito ay Migoreng.
and apam.
Ito yung sikat dito sa Migoreng. Continue na naman. At saka ano to?
Apam.
Hot cake.
Hot hot cake.
Bakit hot cake?
Kung sa Tausog, hapam.
Bakit hot cake dyan?
Mainit daw na cake.
<laughs> Kain na tayo. Guys, pakita ko sa inyo yung ano ha. Kung yung mga cottages dito, yan. Sa mga nagbabalak magbakasyon dito sa Zamboanga, kung gusto niyo yung mga malayo-layo at saka maligo ng river. Sa ngayon, wala tubig ngayon ng river guys. Ayan yung Limpapa Bridge. Ayan. Kung gusto niyo mag-unwind, may dagat doon. Pwede naman doon magpunta guys. Ayan, tingnan nyo. May maliligo dyan. Oh, yan. Dati may tubig to dito guys, pero nandun yung tubig sa kabila. Saka tayo punta doon. Kain muna tayo guys. Ayun, pwede magpunta doon sa kabila guys. Ayun. Ayun doon, papunta. Pwede.
Ayan. Kain muna tayo. Dito muna tayo sa en- entrance ng ano, Encantadia. Dito muna tayo sa Encantadia guys. Ayan, yung entrance na yan. Ayan, nagpapahinga yung mga bisikleta.
Shout out!
Good morning, good morning, good morning. Ayan, tagal ng order namin. Dito kami ngayon guys sa McDo. <laughs> Yeah! Shout out! Dito kami ngayon guys sa Limpapa, sa dagat. Ayan nyo guys. Ganda ng dagat. Woo! Guys, tingnan nyo yun guys sa likod ko. Ah, sira lang ng bridge guys. Tingnan nyo guys. <laughs> Pabalik na kami na Janex guys. Ayan. Okay. Saka sir. Guys, tingnan mo guys, ang daming big bikes. Woo! Yan sa likod ko, ang daming big bikes guys. Mga men in uniform. Kami ni Janex, uwi na kami. Uwi na kami ni Janex guys. Ayan. Morning.
Morning! Kita mga men in not uniform.
Kami mga men in black. <laughs> Woo! Ayoko na magbike guys. Eh.
Ayaw ko na magbike!
Last na to.
Last na to ngayong araw na to. Bukas ulit.
Nakita niyo yung ahon na yun guys. Ayoko na magbike. Ayoko na magbike talaga. Oh.
Ayoko na magbike. Grabe. Ayoko na magbike guys. Tingnan yung ahon.
Ako na magbike. Grabing ahon.
Tingnan nyo. Oh. Yoo! Ayan guys, pauwi na kami ni Janex. Maraming salamat sa pagsama ninyo sa aming uh, rides for today dito sa Limpapa. So, medyo maganda yung araw ngayon guys, binigay sa atin ng Diyos. So, hanggang sa muling paglalakbay ni Tito Bong. Maraming salamat sa panonood. Mabuhay kayo hanggat gusto nyo. God bless you guys. Huwag mag-skip ng ads.